Gagawa ako ng suman na saging. Ayan, saging. Saging ito guys. Kakayurin ko. Masarap sana ito may buko. Walang mabila ng buko yung asawa ko. Mas mabilis yung saging i, ano, kayurin pag ano, malambot siya. Eh, pag kamuting kahoy, matigas. Hilaw lang gamitin nyo guys pag nagawa kayo ng suman. Mas maganda kasi yung hilaw. Ayan. Lagyan ko ng ano, ayan o. Giniling na malagkit. Habang nagluluto ako ng ulam namin, i-prepare ko na ito guys. Ayan guys, tapos ko na kayurin ang saging. Ayan, lagyan natin ng mamaya ng malagkit na giniling yan guys. Gagawa tayong suman. Ayan. Nagluluto pa ako ng aming ulam habang nagpre-prepare ako niyan. Kasi ano ko pa yung dahon eh. Haluan ko ng malagkit. Malagkit. Ihalo natin. Ayan, lagay natin yung giniling na malagkit. Ayan. Lagay natin yan. Unti-untiin lang natin guys. Asukal. Ayan, asukal. Lagyan natin asukal. Unti-untiin lang natin yung asukal na one fourth. Baka sobrang tamis. Ayan, dagdagan lang natin mamaya. Tikman natin yan. Saka itong malagkit, ganun din. Diba? Halo natin yan guys.
Guys, guys. Mga guys, guys, yan dyan.
Ayan. I-prepare na natin yung dahon ng saging. Ito, punasan ko itong dahon ng saging. Para malinis. I-ano natin to sa apoy. Dahon ng saging. Usog na natin itong ano, lamisa. Ito, i-ano ko to guys sa apoy. Pero gupitin ko tong dulo. Para maano siya. Tapos pupunasan ko to guys. Grabing mahal na yung dahon ng saging. Ay, pati dahon ng saging mahal na rin. Yan, anuhin ko yung mamaya.
Parang do ah. Parang pizza to ah.
Mm.
Maya na lang ako matulog. Tapos ko na ito trabaho eh.
Ay, boss mama.
Hmm?
Asukal sa kanya.
Ano tayo ng dahon ng saging para sa ating suman. Ala, napunit-punit na. Kung saan naman tayo na walang dahon ng saging. Bahala na ito eh. Batala.
Kung paano maibalot, bahala na tayo. Ano yan?
Punasan pa yan.
Hmm.
Yung
Aabot naman siguro.
dami yan.
Ay, salamat po, ama.
Ala. Ito yung ano ko.
Kung gano'n lang lang. Oh.
Teka lang, meron pa nga.
Ay, ikaw pa rin. Kaya malakas kami sa tangke kasi panay luto.
<laughs> Mahal pa naman ang tangke.
Ang mahal-mahal pa naman ng gasolina, gasol na yan.
Di naman kami pwede di magluto. Bibili ka na sa labas, mahal, mas mahal. Mahilig lang talaga ako magluto, guys. Punasan natin yung dahon ng saging. Upo muna ako. Kailangan pinupunasan kasi ito eh. Nyo! Dito tayo, be! Andyan yung apo namin, oh. Kiss nga ako, tali! Andito yung aming apo, guys. Ayan, oh, pero usog, ah. Mm, mm, mm.
Ay, ikaw.
Bawi si Lola kaya.
Ay, ikaw. Yang! Di si Tali, Yang!
Bango-bango naman ito si Tali. Bango-bango, ayan, oh, si Tali, oh.
Di sa bahay namin.
Ayan, ang aming apo.
Yang, di si Taling!
Mm. Mm.
Si Taling!
Saan ka ba pumupunta? Yun sa kamera ka, oh. <laughs> Punta ka naman sa YouTube. Bye, hello. Hello mga kababayan. Nandito si Tali.
Oh, ayan oh. Si Tali oh.
Tali.
Tali! Ayan oh. Mm-mm. Ayan si Tali.
Iiyak. Pare iiyak si Tali.
Mm, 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 mm.
Iyak ba yun?
Mama.
Mm.
Mama. Mama.
Ano niluluto mo ta?
Saging na ano, suman.
Ah.
Magbabalot tayo ng suman para sa ating merienda. La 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 la. Suman na saging to guys ha, saka malagkit. Natutunan ko to dati sa kasama ko.
Hindi, butas mo.
Hmm. Tag, oh, taga-amin niya yung kasama ko yun.
Pwede ito, may butas.
Ganito yung ginagawa niya kasi marami daw silang saging. Ganito daw ginagawa ng nanay nila.
Ito, pwede ba? Sarap yan.
Lalaki nga yung gawa ko.
Wala pa. Wala ito to.
Pang,
Sana, prito na lang natin to.
lo, hindi pwede prito yan, matigas yan. Ako ayoko na magkutsara, kamay na lang. Matatapos eh. Masarap ito sa kape. O, bili daw pa.
Dali lang.
Ayan na po. O, diba? Ayan o. Ayan guys. Ito na yung aking binalot guys. Oh.
Mega shout out kay Elisa May.
Bakit? Ano?
Suba na naman kami, abe. Wala, wala ka na naman, be.
Abe, saan ka na be? Na, wala ka na be. Ayan guys, tapos na kami magbalot. Thank you so much. Mamaya pakita natin yan guys pag naluto na yan.
Yung tring!
Suman na saging saka malagkit na giniling. Ayan. Mamaya, ibalik natin yan mamaya guys.
Panibago na naman ano yan.
Pag naluto na.
Recipe niya asawa ko.
Ayan. Ah, dose piraso guys, pero malalaki siya. Oh, ayan oh. Ah, suman na saging saka giniling na malagkit. Ayan. Ito, bali dose piraso pala ito guys. Ayan. Ayan, lagyan natin ng tubig yan guys. Ayan. Lagyan natin ng tubig ang ating suman. I-steam ko sana ito guys. Mas malakas sa kuryente, sa ano kasi sa gas. Pag steam, kailangan ano siya, pag doon, i-ano na ang tubig kasi malalaki ito eh. Pag steam kasi matagal. Ayan. Isasalang na natin yan guys. Ayan.
Guys, tapos, ilaga natin. Ayan. Hintayin nyo na lang mamaya maluto. Isasalang ko na. Ayan. Yan. Ayan guys, luto na yung aking suman na saging with giniling. Nilagyan ko yan guys. Pag nagluto kayo nito guys, lagyan nyo ng buko para mas masarap. Masarap din siya. Kaso mas masarap talaga pag may buko. Yan. Ang aking suman na saging with giniling na malagkit. Yan. Yummy yan guys. Thank you so much and God bless.